Bismillahirrahmanirrahim. Dito na po tayo mga taga-subaybay sa ikatlong episode ng ating paksang patungkol sa suliranin o di kaya ay problema ng mga bagong yakap sa Islam. Kalakip pa rin sa nabanggit nating problema patungkol sa uh, kaalaman sa Islam, ang pag-aaral sa Islam, ay ang problemang kapag ang isang bagong yakap sa Islam ay nagbasa dito o di kaya mayroong taong nagbigay sa kanya ng kaalaman patungkol sa Islam, and then sa isang araw naman ay meron din nagbigay sa kanya ng kaalaman patungkol sa Islam, and then pagkaraan noon, nakikita niya na itong mga ibinibigay sa kanyang kaalaman ay magkakasalungat. Magkakasalungat. So makikita niya na si isang taong nagbigay sa kanya ng kaalaman ay nagsasabing ito ay pwede sa Islam. Sa isang araw naman, mayroong magbibigay sa kanya ng patungkol din sa paksang yaon na nagsasabing ito'y hindi pwede. Kahapon pwede, ngayon hindi pwede. So ito'y naging suliranin, naging problema ng isang bagong yakap sa Islam. Dahil uh, hindi niya alam kung saan doon ang alin ang tama doon. Saan doon ang tama. So dapat doon, ang kalutasan sa ganitong suliranin, kinakailangan sa taong bagong yakap sa Islam, kung siya ay magtatanong, maghanap ng tinatawag na dalil, katibayan. Katibayan sa kung ba't ito nasabing pwede, o di kaya kung ba't naman ito nasabi ay uh, hindi pwede. Dahil baka minsan, ang nangyari doon sa nagsasabing uh, hindi pwede, and then doon naman sa taong nagsasabing pwede, pero may mga kondisyon kung paano ito naging pwede. So, ganoon yon. So, kinakailangan hanapan ito, o di kaya itanong niya kung uh, ano ba ang dalil dito sa pagtatanong na talagang gusto niyang malaman ang patungkol sa paksang kanyang dapat malaman. Hanapan niya o di kaya tatanong niya ang tinatawag na ano bang dalil dito o di kaya ang katibayan patungkol dito. Dito sa Islam, kung titingnan mo, sa totoo lang, ay walang magkakasalungat dito. Ang mga katibayan sa banal na Quran o di kaya sa mga sunna ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga hadith na mga sahih, ibig sabihin uh, autentiko, hindi ito kailangan magkakasalungat. Kahit na ang sa tingin mo, sa tingin natin, sa tingin ko, sa tingin ng kahit sino ay kung titingnan mo parang magkasalungat. Pero yun pala, may tinatawag na makhraj. May ano doon, may uh, uri ng kung paano ito gawing uh, magkasama lang o di kaya tinatawag na jump sa mga katibayan na ito. Kung paano ito iipunin at bigyan ng kahulugan ang nagsasabing hindi pwede at ganun din nagsasabi na ito'y pwede. Magbigay ako ng halimbawa. Sa banal na Quran halimbawa. Sinasabi sa Quran, sa isang aya, nagsasabing innaka la tahdi man ahbabt. And then sinasabi naman sa isang aya na wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Doon sa unang talata, ang sinasabi doon, ikaw, o propeta, ikaw Muhammad, hindi mo mabigyan ng gabay ang sino man ng iyong magugustuhan.
Hindi ka makapagbibigay ng gabay sa sino man na iyong magugustuhan. And then doon sa isang talata, nagsasabing, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ikaw ay makapagbibigay gabay, patnubay, patungo sa daang mabuti, patungo sa matuwid na daan. So kung titingnan natin, parang magkasalungat ka. Ba't sinasabi doon sa kay Propeta Muhammad na hindi ka makapagbibigay ng gabay sa sino mang taong iyong magustuhan? At dito naman sa isa, sinasabing ikaw ay nakapagbibigay gabay o di kaya ay uh, gumagawa ng gabay tungo sa matuwid na daan. So, kasalungat nga. Pero yun pala, may tinatawag na jam. Ibig sabihin, iipunin ang mga uh, katibayan na ito and then bibigyan ng kahulugan ang bawat talata. Sinasabi ng mga scholar patungkol sa mga aya na ito, ito nga ang sinasabi kong tinatawag na jam, o di kaya kinakailangan malaman ng kahit na uh, born Muslim o di kaya ay bagong yakap sa Islam. Sinasabi nila na itong tinatawag na hidaya, pagbibigay sa kahulugan ng dalawang aya na parang magkasalungat. Sinasabi nila na itong hidaya, ang pagbibigay ng patnubay ay dalawang uri. Ang una ay ang pagbibigay ng hidaya, patnubay, na tinatawag na ilham. Yun ay habag ng Allah subhanahu wa ta'ala, ibinibigay sa taong kanyang maiibigan, at saka tawfik. Ang pangalawang uri ng pagbibigay ng patnubay ay ang pagbibigay ng kaalaman, o di kaya pagbibigay ng katuruan dito. So, ang unang talata na sinasabing, innaka la tahdi man ahbab, ikaw katunayan ay hindi ka makapagbibigay ng patnubay sa sino mang iyong magustuhan, ang tinutukoy dito ay ang hidaya, ang patnubay na uh, ilham ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yung bang bigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sino mang kanyang maka, na, uh, magustuhan. Yun ay hindi kaya ng sino mang tao, kahit na ang mga propeta. So yun ang ibig sabihin doon sa innaka la tahdi man ahbab, ikaw hindi makapagbibigay ng patnubay doon sa patnubay na ilham ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, habag ng Allah sa sinumang taong kanyang magustuhan. Doon naman sa ayang nagsasabing wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, yaon ang uh, patnubay, hidaya na pagtuturo o di kaya pagbibigay ng kaalaman. So yun kaya ng propeta at kaya ng sinumang tao nang magbibigay ng patnubay na Uh, pag-aral o di kaya pagbibigay ng kaalaman sa mga batas ng Islam. So yun palang ibig sabihin noon. Kaya walang contradict, walang magkakasalungkat dito. Isa pang halimbawa, mababasa natin sa talata sa Quran na nagsasabing uh, uh, Rabbul Mashriqi wal Maghrib. Sa isang talata, Rabbul Mashriqaini wa Rabbul Maghribain. Sa isang talata pa naman, nagsasabing Fala uqsimu bi Rabbil Mashariqi wa Rabbil Magharib. So kung titingnan mo, parang magkakasalungat. Dahil doon sa unang talata, nagsasabing ang Allah subhanahu wa ta'ala ang Panginoon ng uh, sinisikatan ng araw at saka nilulubugan ng araw. Doon sa pangalawang talatang binanggit natin, Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang Panginoon ng dalawang sinisikatan ng araw at dalawang nilulubugan ng araw. At doon sa pangatlong talata, nagsasabing siya ang Panginoon ng mga sinisikatan, ibig sabihin marami. Sinisikatan ng mga araw at nilulubugan ng mga araw. So kung, kung titingnan natin, parang contradict. Yun pala may mga bagay o di kaya may tinatawag na pagiging pag-ipon, al-jam, sa mga talatang ito. Doon sa uh, unang talata, Rabbul Mashriq wal Maghrib, ibig sabihin yung sinisikatan na alam natin, sikatan ng araw at saka nilulubugan ng araw. Doon sa tinatawag na dalawa, yun ay sa uh, dalawang sinisikatan ng araw sa tag-init at saka taglamig. Magkaiba yan eh. Magkaiba. So dalawang sinisikatan ng araw at dalawang nilulubugan ng araw sa panahon ng taglamig at saka panahon ng tag-init. At doon naman sa tinatawag na uh, doon sa talatang nagsasabing Panginoon ng mga sinisikatan, mga sinisikatan ng araw at mga nilulubugan ng araw, yaon ay mga sinisikatan ng bawat araw. Ibig sabihin ngayon, sa araw na ito, and then bukas, and then sa makalawa, ibang-iba ito. So sinisikatan ngayon, iba na. Nilulubugan ngayon, iba na sa bu- uh, bukas, at iba rin sa kasunod na araw. So yun ang ibig sabihin ng mga uh, nagsasabing talata na Rabbul Masharik o Rabbul Magharib. So yun po mga uh, minamahal na taga-subaybay dito sa talata sa Quran o di kaya sa Sunnah, ito'y halimbawa lamang, dito ay walang mga tinatawag na magkakasalungat. Walang magkakasalungat kundi meron itong tinatawag na pagdadala o di kaya jam sa mga katibayan na ito, and then binibigyan ito ng mga uh, kahulugan bawat isa. Kasama pa rin suliranin o di kaya problema ng isang bagong yakap sa Islam, ang tinatawag na problema sa da'wa. Ang tinatawag na problema sa uh, da'wa. Ang nangyayari sa isang da'iya o di kaya isang bagong yakap sa Islam, kapag siya ay yumakap na sa Islam at gusto itong ida'wa rin sa iba, ilipat sa iba ang katuruan ng Islam, nangyayari sa kanya na minsan, kapag siya nagsasalita, napapansin niya walang nakikinig sa kanya. Walang nakikinig sa kanya. So, ang kalutasan dito, dapat malaman mo, ikaw na bagong yakap sa Islam, na ikaw ay hindi mo tungkulin na ipasok ang mga tao sa, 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 sa paraiso. At hindi mo rin tungkulin na ilabas sila mula sa impyerno. Kaya, uh, dapat malaman mo na pati ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sinabihan ng Allah sa uh, Surat At-Taghabun, sinasabi sa kanya na fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balagul mubin. Kung kayo ay tatalikod, kayo na mga taong binibigyan ng kaalaman patungkol sa Islam, dinadawaan patungkol sa Islam, kaya dapat malaman nyo na aming sugo ay walang hindi siya hihigit maliban lamang sa pagbibigay ng uh, malinaw na katibayan o di kaya ang uh, pagpapaliwanag sa inyo. So yun lamang sa kanya. Hindi niya tungkulin na ang mga tao ay ipasok sa paraiso at ilabas mula sa impyerno. So ganun din, ikaw na da daiya, kapatid namin na uh, bagong yakap sa Islam, hindi mo tungkulin na ang mga tao ipasok sa paraiso at ilabas mula sa impyerno. Pati nga ang propeta sinabihan ng ganitong aya, so hindi mo yun ano, hindi mo yun tungkulin. Ang tungkulin mo lamang ay maiparating sa kanila ang uh, patungkol sa ka, kaaral aral, patungkol sa Islam, yun na ang iyong tungkulin. Yun na ang iyong tungkulin. Ganun pa rin, makikita niya o di kaya makikita ng isang bagong yakap sa Islam kapag siya nagsasalita and then may magtatanong sa kanya ng tanong na tinatawag na shubha. Ibig sabihin parang uh, uh, paninira sa Islam. Shubha, hindi niya alam kung anong uh, isasagot dito. So kinakailangan dito sa isang bagong yakap sa Islam, dapat din malaman niya, alhamdulillah, ikaw ngayon ay yumakap na sa Islam, nasa tamang relihiyon, at uh, noong dati ikaw ay katulad din nila. So nararapat dito sa iyo, ang tao bago siya papasok sa tinatawag na larangan ng da'wa, ay meron siyang mga kasagutan sa mga ganitong tanong. Meron siyang kasagutan sa mga ganitong tanong, at ito'y hindi, hindi mahirap dahil uh, napakaraming babasahin ngayon na tumatalakay patungkol sa mga tanong, patungkol sa paninira sa Islam. So andun yung mga kasagutan. Kahit na ito'y sa wikang, uh, sa wikang Arabic, maraming mga naisulat, o di kaya sa wikang English, o di kaya sa wikang Tagalog, maraming manunulat ngayon na kilala natin. Alhamdulillah, ang karamihan dito ay mga puro kapatid na rin na bagong yakap sa Islam. Sumusulat sila patungkol sa paninira sa Islam and then may mga kasagutan dito. So kinakailangan doon, bago papasok ng isang bagong yakap sa Islam, mabasa niya ang mga ganitong uri ng katanungan, nang sa ganoon, masagot niya agad ang ganitong mga uh, katanungan na siyang paninira sa Islam. So hanggang dito na lamang po mga taga-subaybay at sa susunod na paksa, uh, dito po sa ating uh, tinatalakay na paksang ito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.